Padre Pio. Nakakagulat na dahilan para ilagay ang rosaryo sa ilalim ng unan sa gabi. Alam mo ba na mayroong isang espesyal na kasangkapan na maaari mong gamitin habang natutulog? Isang kasangkapan na nagpoprotekta sa iyo mula sa mga puwersa ng kasamaan at naglalapit sa iyo sa Diyos. Hindi ito isang mahiwagang espada o isang kalasag na bakal, kundi isang bagay na mas simple ngunit mas makapangyarihan, ang rosaryo. Ang rosaryo ay hindi lamang isang panalangin. Ito ay isang regalo mula sa langit. Milyon-milyong tao ang nagdarasal ng rosaryo araw-araw, ngunit kakaunti ang nakakaalam ng kapangyarihan nito kapag inilalagay sa ilalim ng unan habang natutulog. Inirekomenda ni San Pio ng Pietrelcina ang gawaing ito. Ayon sa kanya, ang paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay nagbibigay sa atin ng limang makabuluhang benepisyo. Narito ang limang dahilan kung bakit mo dapat ilagay ang rosaryo sa ilalim ng iyong unan ngayong gabi at tuklasin kung paano ang simpleng aksyon na ito ay maaring magbago ng iyong buhay espiritual, nagdudulot ng kapayapaan at proteksyon habang natutulog. Ibinigay ng Birheng Maria ang banal na rosaryo kay San Domingo sa isang aparisyon noong twelve oh four, hinihiling sa kanya na ipalaganap ito. Sa gayon, ang rosaryo ay naging paboritong panalangin sa loob ng dalawang siglo. Kalaunan, muling nagpakita ang mahal na Birhen kay Alano de la Roche noong fourteen sixty-five. Pinagtibay ang mga pangako na ginawa kay San Domingo. Inuulit namin ang fifteen pangako para sa mga nagdarasal ng rosaryo at ang mga pangako para sa mga nagdala nito. Sa tuwing nagpakita ang Ina ng Diyos sa ating lupa, hindi niya nakalimutang irekomenda sa kanyang mga anak ang lubos na pagtitiwala sa kanyang panalangin. Kaya't masasabi ng may katiyakan na ang banal na rosaryo ay isang direktang regalo mula sa Birheng Maria at nangangako ng napakaraming biyaya. Ipinahayag ni Sister Lucia ng Fatima na binigyan ng higit na kapangyarihan ng rosaryo sa mga nagdaang panahon at walang problemang napakahirap na hindi malulutas sa pamamagitan ng pagdarasal ng banal na rosaryo. Ang kasaysayan ay nasaksihan ang mga kahanga-hangang himala sa pamamagitan ng intercesyon ng rosaryo. Ang rosaryo ay ang pang-araw-araw na panalangin sa bahay ni San Pio sa Pietrelcina, tulad ng sa maraming pamilyang Italiano noong panahon iyon. Araw-araw bago matulog, sila ay nagtitipon upang magdasal ng rosaryo. Nang magpakita si Maria sa Fatima bilang Birhen ng Rosaryo at inirekomenda ang rosaryo bilang isang panalangin upang makamit ang lahat ng kabutihan at maitaboy ang lahat ng kasamaan, ginawa ni San Pio ang rosaryo bilang kanyang palaging pananalangin. Sinabi niya na, kung ang mahal na Birhen ay palaging inirekomenda ito saan man siya nagpakita, dapat may espesyal na dahilan para rito. Sinabi ng isang kasama sa kumbento, si Fray Marciano, na hindi nagdarasal ng maraming rosaryo si San Pio, ngunit nagdarasal siya ng isang rosaryo araw-araw, nagsisimula sa umaga at nagtatapos bago matulog.
Palagi niyang dala ang rosaryo sa kanyang kamay. Sinabi ni Marceline na minsan niyang kailangang tulungan si San Pio na maghugas ng kamay, ngunit kailangang hugasan ito ng paisa-isa dahil ayaw niyang bitawan ang rosaryo. Sinabi ni San Pio, nais kong magkaroon ng forty-eight oras ang mga araw upang makapagdasal ako ng mas maraming rosaryo. Ito ay naging isang paligsahan fan kay Fray Anastasio upang makita kung sino ang makakapagdasal ng pinakamaraming rosaryo. Isang araw, tinanong siya ng kanyang mga anak espiritual na ipamana sa kanila ang kanyang espiritual na pamana at agad siyang sumagot, ang rosaryo. Sabihin mo ng amen sa Birhen at palaging dasalin ang rosaryo kasama siya upang magtagumpay sa mga laban. Ang rosaryo ay isang sandata ng depensa at kaligtasan na ibinigay sa atin ni Maria upang gamitin laban sa mga pag-atake ng kaaway. Naroroon si Maria sa bawat misteryo ng rosaryo at tinuruan niya tayo kung paano ito dasalin tulad ng pagtuturo ni Jesus sa atin ng Ama namin. Nakipaglaban si San Pio sa kanyang mga laban-laban kay Satanas sa mundo at sa laman sa pamamagitan ng pagdarasal ng banal na rosaryo. Kung nagustuhan mo ang aming ibinahagi, mangyaring mag-iwan ng komento, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan. Kailangan nating magpadala ng signal sa YouTube upang ipakita ang video na ito sa mas maraming tao. Inirekomenda ni San Pio na ilagay ang rosaryo sa ilalim ng unan kapag natutulog at nagbigay ng limang nakakumbinsing dahilan para gawin ito. Una, uh, ang rosaryo sa ilalim ng unan ay nagsisilbing espiritual na angkla sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Sa tahimik na oras ng gabi, kapag ang mga kaisipan ay magulo, ang presensya ng rosaryo ay nagpapaalala sa atin ng pangako ng proteksyon ng Diyos na nag-ugnay sa atin sa pagmamahal at awa ng Diyos kahit sa mga pinakamadilim na sandali. Pangalawa, ang rosaryo sa ilalim ng unan ay isang palaging paala ng kahalagahan ng panalangin sa ating pang-araw-araw na buhay. Kapag tayo ay nagising at naramdaman ng rosaryo sa pagitan ng ating mga daliri, tayo ay inaanyayahang italaga ang sandaling iyon sa pakikipag-usap sa Diyos at sa Birheng Maria. Pangatlo, ang rosaryo sa ilalim ng unan ay isang makapangyarihang simbolo ng ating pagtitiwala sa mapagmahal na intersesyon ng Birheng Maria. Tayo ay umaasa sa kanyang proteksyon habang natutulog, kinikilala ang kanyang palaging presensya sa ating buhay. Pang-apat, uh, ang rosaryo sa ilalim ng unan ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihang nagpapabago ng pananampalataya. Sa bawat pagkakataong natatagpuan natin ang rosaryo sa ating paggising, tayo ay inaanyayahang muling tuparin ang ating pangako sa Diyos at magpasakop sa kanyang kalooban ng may tiwala at kababaang loob. At panglima, ang paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip sa espiritual na labanan laban sa mga pag-atake ng diablo. Ang kaalaman na mayroon tayong rosaryo sa ating tabi sa gabi ay tulad ng pagyakap sa isang manta ng proteksyon laban sa mga pag-atake ng masama. Minsan, nagigising tayo sa mga unang oras ng umaga, nababahala ng mga alalahanin at masakit na kaisipan.
Ito ay maaring isang pag-atake ng masama na sumusubok na hadlangan tayo sa pagkakaroon ng kapayapaan sa loob, lalo na kapag may mas kaunting panalangin sa paligid natin. Ito ang oras na tinatawag tayo ng Diyos na magdasal upang punan ang kakulangan ng panalangin sa paligid natin. At ang presensya ng rosaryo sa ilalim ng unan ay nagiging liwanag sa kadiliman ng gabi. Kapag nagising tayo sa umaga at nararamdaman ang rosaryo sa ating abot kamay, tayo ay agad na hinihikayat na italaga ang ating unang sandali ng araw sa pasasalamat sa Diyos at sa Mahal na Ina. Ang paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay higit pa sa isang devotional na gawain. Ito ay isang aktong pagtitiwala, pagsuko, paghahanap ng kapayapaan at proteksyon sa espiritwal na labanan laban sa kasamaan. Yan lang ang nais naming ibahagi tungkol sa mga benepisyo ng paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan kapag natutulog, ayon sa rekomendasyon ni San Pio. Nais naming malaman kung dinadala mo ang rosaryo sa kama kapag natutulog ka at kung inilalagay mo ito sa ilalim ng unan o hindi.